Yan, pupunta kaming dalawa sa Marmon. Wala pa yung aming driver. Ayan na pala. Oh.
Ali not come? Ali?
Yala, let's go.
Then tomorrow. What? Arban?
No ka? Inaalok ko na ibigay ko sa
Huh?
That time go to hospital.
Yeah, yeah. I have I D. Naka-uniform pa ako. <laughs>
Nakadoble ka man yata eh.
Hayaan mo na.
Barin mo na.
Okay lang yan.
Meron ka na bang damit doon sa ano?
Oo, amoy lumlum na yun. Kukunin ko na nga yung bag ko doon.
Five minute, ten minute.
Mm.
I take also my bag in Marmon.
Oo, para ma... maka-
I have bag there.
Uh, okay.
Maybe I bring because I did not go Marmon, no?
Mm.
Uh, you take that.
Because they have clothes there also.
Oo, di ba pauwi ka na rin. Pwede mo na mapauwi. Punta kami ng Marmon.
Wala ko naman ng...
Mama maybe uh, four five days coming. Maybe Friday coming.
Where, Mama?
Huh?
Saudi? Muhammad before go, no?
Huh? Umrah.
Muhammad, yeah. Two days only.
Uh, rules is ten eleven days.
Hmm.
Like in Arabic people, only three days finish.
Hmm.
No everywhere round. Inshallah, I am go next year Umrah.
Who take Ali yesterday? Muhammad?
Mm.
Then uh, tomorrow come back?
Huh?
Tomorrow come back?
I don't
Maybe when Muhammad go there.
go there. Muhammad take maybe.
Maybe she want to go there and that's why I want to clean.
Nakaraan wala yan.
Hindi naman masyado kita. Ito inaabang ko kanina. Hindi ko rin off yung ano.
Ba't dito pala talaga? Yan.
Tapusin ko lang ito five minutes.
Nakulo ko issue eh. Naaaboy yung ilong ko eh. Bago ng sasakyan eh.
<laughs> Bahing siya ng bahing. Naamoy niya yung taga-maneho. <laughs> Hindi na daw niya gusto yung mga amoy ng lalaki ngayon. <laughs> Minsan kasi yung ano nga, baka nakakaintindi siya ng Tagalog. Hindi ko nadala isang cellphone, sayang. Yung sana.
Ayan eh. Kaya ginaganyan.
Hmm.
Tinitraining.
Dito na naman kami sa Marmom, Marmom everyday.
Every day coming. <laughs> This road, <laughs> very famous road only.
Ay.
I'm first day job coming. That day I'm forget the road. This <laughs> rounding, rounding, rounding. Then Baba, why you are taxi driver? Baba, location not I'm working here. What to do now? You come outside. Then Baba come here. Then find out.
Hmm.
How do I understand here house?
Hmm.
I'm go, but again come back.
Mm.
Then say, okay, you come even.
Dito ko sana oh. Para ayan yung mga camel oh. Ah, di ba? Pwede nga pag ano na.
Mm.
Nagtitraining sila ng camel eh. Di ba? Kasama ang daldalan. Nalaglag ka, patay ka na yan. Di ba? May, may ano sila na?
Mm, kakarera.
May command. May command.
Camel inside reserve tank, you know.
Yeah. This one race, no?
No race. This one tanning, tanning, tanning.
Fighting? Training.
Yeah. Race very fast. Only two or three uh, camel racing or five like this. Ten.
That's why like this training.
Yeah, this one training. Khalas.
How to much, ano. Kasi mabagal. Kanina mga nakataas pa yung
One camel inside reserve tank fifty liter water. Uh, put it always there.
Napagod na be, oh. Anong nangyari?
Napagod.
Nagmahinga na lang.
One month she no take water, then also no problem.
<laughs> Naupo.
Travel sit. <laughs> Tired.
Napapagod din pala, ano?
Pero matagal sila mapagod.
Sa init, ah, kasi may baon sila tubig eh. Sa ano nila.
Kahit i-ano mo yan na matagal dyan sa disyerto, hindi yan mamamatay.
Oo.
Kumakain silang ano, tubig sa baga.
Hmm.
Kaso tingnan mo naman sobrang init. Tapos mamaya ulit alas kwatro.
Hmm.
Nandito na po kami sa maraming buhangin. <laughs> Ito. Yan, ganyan nagre-race sila, binata.
Ah, oo, ganyan.
Yan sila. Tingnan mo, pinag-anuhan ng motor. Kaya masemplang-semplang sila dyan. Ayan, oh, dito siguro sila, be.
Pag nabalian siguro isa sa kanila doon, ay nako.
Dito siguro sila, be. Ang daming ano ng motor, eh.
Ah, diyan ka dyan, oh. Mm.
Tapos magsisigawan, hey.
Oh, kasra throw here.
Too much basura. Hindi mag-alaga si Baba ng tupa. Mag-alaga siya ng camel. Mas maluwang dito sa kabila, nasa Mama Asia.
Mm. Mm. Aba.
Ah, nagpapa-renovate.
Papa-renovate.
Ay, naglagay na ba ng bakod?
This inside too much changing.
Anong bakod? Eh, meron man yan ah.
Yung, hindi, ano na siya ngayon, mas maano. Binabago na.
May bago yung design na.
Renovate again. Walang mapaglagyan ng pera.
Mm.
Ah.
Why close?
Maybe sleeping
Hmm.
or go outside. I don't know.
Be, may bulaklak na naman yung mga ano.
Kamatsili. Sa ano yan?
Mga chili mo.
Pag tag-araw na naman yan.
Kumuha ka na. Yes, coming.
Hmm?
Ah, I see. Coming.
Ah.
Ay ba? Sa <laughs>
Hello.
Oh, tara, inuna pa yung pag-cellphone eh.
First phone.
Yeah.
<laughs>
आ गया आ गया आ गया।
Iniisip, iniisip niya siguro, ano.
Baka may kat- chat.
Ano?
Ah, may tumatawag. Aray ko. Andito na naman kami.
Pahinga yung, pahinga yung paa natin.
<laughs> Andito na naman kami sa Marmok.
Tara, matulog muna tayo isang oras.
<laughs>
Saka tayo maglinis. Ba, ba't naglinis naman kami ay?
Oo ah.
Asan ba yung sinasabi nila dito, oregano? Magkuha nga tayo. At mag-ikot muna tayo at mainit mamaya.
Mamaya, ikot tayo. Oo, sige, sige.
Kaya mo sila bakit? Hindi ko na itanong kay Ana saan yung oregano.
Saan daw yung oregano?
Nag-ikot daw sila dito eh.
Doon sa gawi doon ata.
Baka doon sa gabi doon.
Check natin.
O kaya doon sa likod.
Baka. Baka dyan, oh. Tingnan natin muna doon.
Baka naman ang nakita nila hindi oregano.
Baka. Saan ba?
Baka naman iba yun.
Tingnan natin dito.
Bahala ka dyan ngayon. Maglalaro muna kami.
<laughs> Andito naman kami sa may aming ano, asyenda.
May sarili kami hacienda.
<laughs>
Aray ko. May sarili po kami <laughs> hacienda.
Hacienda! <laughs> Wala na ba?
Saan ba yung oregano sinasabi din eh?
Puro ano eh. Ano ba yan?
Oh, dala ka na ganyan. Kunin mo doon. May table tennis pala dito.
Ano, naglalaro ang maglololo. Sa likod wala?
Pero sabi nila kasi nag-ikot lang sila, may nakita sila. Maganda nga daw, malalaki.
Sabi siguro ano ba iniikot yung dalawa?
Wala man, puro mga ano.
Hindi siguro sa gawin doon.
Nag-iikot po kami sa aming hacienda.
Po namin.
Mm-hmm. Bago kami mag-ano ng mga kwarto.
Mag-ikot na ako. Saan na paglaro niya table tennis?
Ba't nakarating dito yung sampayan ng bata?
Ha?
<laughs> Yung sampayan ng mga bata.
Parang wala naman.
Wala. Baka doon sa gawi doon.
Tingnan nga natin.
Doon.
Ay, tumalong ka pa dyan.
Hindi ah.
<laughs>
Ba talaga may stick tayo na ano, yung selfie stick. Oo, para ano, hindi ba yung mahaba na gano'n, para dalawa tayo kita.
Ano, vlogger? <laughs> Okay. Siguro naiikot ang dalawa.
Nandito po kami sa Hacienda de Oro. <laughs> De Oro. De, de Marmom.
Sinasabi mo, Hana.
<laughs> Hana, saan mo ba nakita yun, Hana? Wala naman kaming makita, Hana.
Wala. Ano, ano yun, doon.
Bakit yung mga bagong ano?
Doon ata yun, oh.
Baka doon, tingnan natin.
Huwag ka tumapak na, baka masira yan.
Baka dada.
Oregano ba yan? <laughs> Iniikot nila. Hindi naman ito oregano din.
Kamatis man yan. Gulay to eh.
Jerjer!
Jer. Sili. Mga oregano dito.
Ayun, oh, mo, jerjer.
Oo. Ang cute naman nagtatanim.
Tanong natin mamaya kay Hana, saan gawin ka na?
Hmm.
Jerjer man! Ano to?
Kamatis to oh.
Kamatis?
May tanim, may tanim po kami sa hacienda namin.
Tanong mo kay Hana Mawar.
Sa hacienda di Marmom. Wala naman. Ito lahat kamatsili na ito nagkakabunga. Lahat yan oh.
Ba't ito kayo nilagay yung tent?
Oo.
Hindi doon sa may buhangin?
Paano kaya sa party ano? Big party. Ah, gumawa pa ng upuan na mahaba. Tignan mo.
Kana, kana. May signal lang.
<laughs>
May signal bigla yung cellphone ko.
Ako din. Malakas pa nga signal dito sa labas kaysa sa loob eh.
Hindi ko ako biglang nag-signal.
Sa labas malakas, dito sa loob wala. <laughs> Wala naman kami kamo nakitang oregano. Baka naman doon sa kambingan.
Oo, baka nga doon.
Ayan, ito po yung hacienda namin.
Sige, may message. Wala naman bumukas.
Doon tayo dadaan sa sinakalak. Masakit talaga ng bitik. At least feel ko lumiliit yung aking tiyan. O baka doon. Wala naman. Mga oregano. Kaya alam ko, walang oregano dito.
Okay, check!
Ah, malinis. Linis ni ano siguro. Ni Ali.
Check up!
Uh, pero iligpit-ligpit lang natin. Tapos konting vacuum lang. Okay pa naman.
Konting linis lang yan.
Hmm. Kasi ah.
Check up!
Okay naman.
Oh, banana!
Meron?
Oh, may banana, may beetroot.
Ay, may banana rito. Oh, ay, banana yan dati.
Dito pa dito, may banana.
Ako, iuwi natin. Kasi ano.
Malinis man eh. Oh, <laughs> kwarto. Nagliparan yung ano ni... Ang lamig dito, no?
Bukas aircon?
Ayan, tapos na kami maglinis. Mag-evacuate na kami. <laughs> Evacuate. Wala namang oregano, di ba?
Where's the oregano? Di mo pala tinanong saan yung oregano?
Wala.
Dust coming.
It's okay, this dirty.
For cotton.
For wash.
Bedsheet. For washing.
Dito ka. Ah, God. Pipintura pala sila. Ganda ng sasakyan niya, oh.
Girl,
Volleyball, yeah. Girl.
girl, volleyball also I'm say girl.
Hmm.
Ate Jenny, ang ganda ng sasakyan niya, oh.
It's uh, maybe you are twelve, thirteen, fourteen years that time who is play?
Uh.
Huh? Which item you play?
I'm not playing
I'm not playing also.
No playing anyone?
Me volleyball only.
table tennis.
<laughs> Only table tennis.
Uh, it's better table tennis, high school.
Ako volleyball. Okay ako doon.
When I high school, no, college, table tennis.
Only. No racket.
Na?
Ano ng
Racket.
No, only that, only this one.
sasakyan niya eh.
Uh, but